Nakakita pala kami ng bulaklak na magandang gawing slime. Tara at gawin natin. Naglakad nga kami dito ni Lucille at nakakita kami ng bulaklak na magandang gawing slime.
Ilan ang pipitasin natin, Kuya Enzo?
Pumitas ka lang ng pumitas para marami tayo makuha at mailagay dito sa slime na gagawin natin.
Excited ako makita kung ano magiging itsura!
Ako nga din eh. Tara at gawin na natin.
Charan!
Charan! Ayan, at tuturuan kita kung paano gumawa ng slime. Ang kailangan natin ay glue
Glue! Activator! Mainit na water!
at yung pinitas natin kanina.
Bulaklak!
Bababad muna natin yan dito. So habang binababad natin yung bulaklak dito, ay magbuhos ka na ng activator.
Mainit yung tubig.
Yan.
Activator agad.
Ay, <laughs> activator! Ng glue. Buhos mo na yung glue.
Lahat.
Lahat. Pero kailangan pantay para hindi matapon. Yan. At syempre,
Sayang.
sayang, sayang. Yan, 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 yan. Okay. Ayan, ano muna, angat mo muna to. Oops. Yan. Sunod ay lalagyan ng activator. Konti lang, konti lang, dito, dito.
Hindi lang na.
Tapos halu-haluin mo dahan-dahan. Dahan-dahan. Tapos ito naman ay, wow,
Satisfying.
satisfying. At tingnan mo itong baso na to, oh, kumukulay na yung bulaklak dito sa mainit na tubig.
Satisfying.
Yan. Konti pa. Ay, patak-patak lang.
Yeah.
Yan. Yan. Tapos, go. Ayan. So, nilagyan na natin ng konting activator at lalagyan na natin itong secret ingredients natin. Dahan-dahan dahil mainit ito. Yan. Tapos halo-halo.
Oh. Oh no. Ouch, ouch, yung feet ko.
Halo, halo. Activator para maging violet yung kulay niya.
Violet.
Yes, purple.
Papa? In British, Papa.
Purple.
<laughs> Papa.
Yan. Tapos lagyan pa natin ng konti pang activator.
What? Papa.
Tornado.
Uh, tornado?
Sa tingin ko hindi na to kailangan ng activator pa.
Activator.
Yan.
Asan si Lolo?
Tornado, tornado mo na lang.
Asan si Lolo?
Tornado, tornado, tornado.
Ha? Enzo?
Hmm?
Asan si Ayan, Kuya Enzo! Nagawa na yung slime na tinuro mo sa akin!
Diba ang ganda? Napaka-stretchable, napaka-glossy.
At hindi malagkit sa kamay!
Parang nakadikit naman sa kamay mo yun ah.
Konting stretch-stretch pa yan, Kuya Enzo. Tingnan mo mamaya.
Oo nga, at palubuhin natin kung talagang maganda. Uy, lumulobo. Gusto mo i-try?
Itatry ko na, Kuya Enzo.
Galingan mo ha.
Mapapalabo ko kaya to?
Kaya mo yan.